Para kay Claude. Mamaya men, putragis, magpatayan kami ni Claude. Sino mas malakas marksman sa amin?
Todas ka ron.
<laughs> Magpatayan kami mamaya ni Claude. Sino mas malakas? Kalma lang, kalma lang. Taking. Mag-aaldos na ako dito, pre. Ay, hindi, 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 hindi. Tingnan lang natin kung anong kulang. Kailangan nyo kasi mga pre, pag naglalaro kayo, kailangan nyo, you don't, hindi kayo dapat magkakan mga pre. What we call this? Huwag kayong mga answer kasi
Mabait-baitan ka pa.
sayang yung mga kan, yung mga pinagpupuyatan ng iba tapos kakanseran nyo lang. Nakakabad trip yan mga pre.
Masyado ka sinungaling naman.
Kapag naglalaro kayo, laro lang, huwag niyong kanserin. Maawa naman kayo sa iba dyan.
Sumalangit nawa.
Yung iba kasi hindi na kumakain para lang magpa-rank up. Tapos kayo kakanserin nyo? Ano bang utak mayroon kayo? Napakasalbahe yung tao.
Wala kang kwentang tao!
Diba? Dapat wag ganun. Masama yan. Huwag na wag nyo yung gagawin na yan.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Kanser-nganser kayo? Maawa naman kayo sa mga nagpupuyat dyan.
Alam mo naman yung mga ginagawa mo, nakakasakit ka ng kapwa mo, tinutuloy mo pa eh.
Please ka, huwag kayo manganser. Napapadrama na ako dito eh. Ako nga, ayusin ko na laro ko eh.
Upakan kita dyan eh.
Tulad nito, kulang kami ng marksman. So ako magiging marksman dito. Hanap tayo ng masakit na marksman dito. Dapat ganun mga pre, wag talaga kayo manganser. Maawa naman kayo.
Marami ka na sinira dito.
Hanapin yung masakit na marksman dito. Sino ba masakit na marksman dito? Ako na marksman! Ah, marksman tayo, marksman.
Bakit mo kagaguhan mo?
Marksman tayo kasi walang marksman eh. Critical build tayo, no? So ito, tulad nito, nag-marksman ako.
Oh, suko na ako sa'yo.
Oh, diba? Kompleto kami. Meron tank, si Akai, meron support, si Nana, meron marksman, ako, si Leon.
Masama pumatay, pero ma-aksidente ko ito.
Meron tank, merong tank na fighter, si Esmeralda, at merong assassin. So, kompleto lineup kami.
Puro kay abnormal!
Kompleto. Hey, hey Jude, to make it cry, and decide you to make it better. Remember, for every time you go away, and this to say to make it better. Hey Jude, and this is way, and this old me to make it Better. Remember, for every time you go away. Diba? Mga singer.
Mga singer yan eh.
Oo, oo, oo. Ayos-ayusin mo, pre. Oh. Oo, oo.
Tumahimik ka nga dyan.
Binubugbog ka. Putragis na kasama tong tanga naman, oh.
Ikaw naman talaga, oh.
Bobo ka ba, pre? Oh, bobo yan eh.
Isa ka pa eh!
Bobo yung ismi. Oo, oo, oo. Oo, tama! Asa! Asa, men! Asa!
Bakit mo pa binuhay?
Eh, eh, eh. <laughs> What the fuck? What the fuck daw? What the fuck?
Tulong sa sapak to eh.
<laughs> Asa, uy! Asa, uy! Ha? What the fuck? What the fuck? <laughs> Ah, asa ka? Ano?
Oh, ano, bakit?
<laughs> Kaya mo ko, bulbul. Ah, magbinta ka muna ng balot na marami bago mo ko mapatay.
Salita-salita kang ganyan. Eh, nung araw eh, titinda ka rin ng banana Q.
Ako mapapatay? Lus, lus! Ops, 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 ops. Tragis na ka ito, napakabugok. Waiter na, bugok pa. Buhok pa itlog. Ubos na, nagkaramatay na mga kasama ko, mga tanga. Mga bulbulan, you know?
Ikaw, alam ba, wala kang pakinabang dito eh.
Para kay Claude. Mamaya, men, putragis, magpatayan kami ni Claude. Sino mas malakas marksman sa amin?
Todas ka ron.
<laughs> Mukhang nandito si Gusion na, mag-ingat tayo, pre. Si Gusion, mukhang pinaghahandaan ako. Nandito yan sa gilid si Gusion, pre. Relax tayo, relax tayo. Nandyan si Gusion eh.
Bright na bright ka talaga.
Ramdam ko yan. Ramdam ko yan. Ah, wala pala. Hindi ko pala ramdam. Putang ina, napatakbo siya, no? Bobo kasi ng Gusion eh. Ay, ng Gusion, ng Akai, quitter. Iyaking bata.
Eh, ikaw, bakla.
Magluklo ka to dong. Isa maghilak ka di.
Putang ina, patay ka sa akin, pre. Nasabi ko sa'yo. Oy, si ka na, si... Magpatayan kami mamaya ni Claude. Sino mas malakas?
Tapang mo ah.
Sino mas malakas markman sa amin dalawa? Hinihintay ko lang pagpasok niya at babanatan ko siya. Inaayos ko naman eh. Kayo, inaayos nyo ba?
Ito lang naman hindi okay.
Oh, yan ang tanong. Ayos na ayos ako maglaro eh. Diba?
Hindi.
Eh kayo, inaayos nyo ba? That is the question of answer. Ha? The basic question of all time. Ha?
Pa-English-English pa?
Bago nyo sabihin na ayusin. Oh, diba? Oh, retreat, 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 retreat. Retreat, retreat. Ako bahala magdepensa, kayo mag-push.
Naku po.
Kaya ko to, babes! Mukhang napauwi sila lahat. So, pwede na ako mag-dip dito, pre. Nagkaraubos kayo?
Tutulog ka sa pansitan eh. Buhay pa!
<laughs> I'm fucking lucky, babes! Napakaswerteng nilalang ko talaga, no? Abot langit yung swerte ko, eh. <laughs> Hindi ako na burbers, eh, no?
Kaya nga eh.
Oh, takbo tayo, takbo, takbo. <laughs> Ay, si Claude, oh, si Claude, oh, papasok daw si Claude, oh. Babanatan ko yan, pre. Ah, putang ina, naisa na talaga tayo, gago. Wisit!
Ang bilis na tunaw ah.
Ina naman, oh. Ay, naku, kinabuhi! Last kill! Ay, tanga!
Huwag kang magulo!
Oh, yan, ubos. Oh!
Sus naman naman!
Oh, depensa, depensa, depensa! Depensa first! Oh, tragis na gusyo na to, men. Ako pa trip ng kupal, men. Nakabawi ang Yuri Punggol. Nakabawi ka, ah. Aba, matindi Yuri Bulbul, ah.
Bunganga mo, dada ka ng dada.
Push na tayo, push na tayo. O, defense muna. Wala si Gosho, no? Mag-ingat, mag-ingat, mag-ingat. Kalma first, kalma first.
Ayos, ha?
Retreat, retreat!
Naku, patay.
Putang ina, mali, gago, hindi ako nag-last kill. Dapat nag-last kill ako eh, patay yun eh.
Nangatwiran ka pa.
Putragis. Sayang, pre, sayang. Kalma lang, nagsilip kasi ako dun. Hindi ako nakapag-ready. Kung na-ready ko yun, ubus yun eh.
Tanga ka kasi.
Pre, depensa dito, hoy. Uwi. Putang ina, GG na yata. Ay, gago, gaga, gaga. Ay! Ang bobo ko naman talaga dun, no? Putang ina, tanga-tanga mo, pre. Ba't ka nahuli tayo ni Kadito. O, kinam Kadito. Dapat nire-report ko si Kadito. Eh, namin natalo pa tayo. Panalo yun eh. Wisit talaga, oh.
Karma yan sa'yo.
Ina, luging-lugi talaga sa kasama eh. Bugok eh, no? Ang bugok ng kasama eh. Dapat nire-report yung mga kanser na kasama eh, no?
Kasalanan mo yan eh.
Ba't ganun? Ina, pre, ako yung pinakamalakas, oh. Kita, MVP ako, oh. MVP ako, pre, oh.
Tigilan mo ilusyon mo, ha?
Bobo mga kasama eh, mga pabuhat eh.
Isa ka pa eh!